Magpapasko na naman, kaya kabila-kabila na naman ang mga guesting ni Jose Mari Chan. Kadalasan, sa ganitong mga panahon, mula simula ng Ber months, agad na siyang naiisip ng mga tao bilang simbolo ng nalalapit na Kapaskuhan. Pero para sa kilalang OPM icon, hindi dapat limitado ang selebrasyon ng diwa ng Pasko sa mga buwan ng Ber months lamang. Sa kanyang mga panayam, kamakailan, sinabi niyang, "Every day should be Christmas Day. The spirit of Christmas is giving and sharing. That is what gives meaning to life. We have to share our blessings with those in need." Makikita sa kanyang mga salita ang mas malalim na pananaw sa Pasko. Para kay Jose Mari Chan, ang pagbibigay at pagbabahagi ng mga biyaya ay dapat araw-araw na isinasabuhay, hindi lamang tuwing Disyembre o Ber months. Samantala, kahit wala pa ang Disyembre, marami na ang nagkalat na memes tungkol sa kanya sa social media. Kung ikaw may Facebook, Instagram o TikTok, tiyak na nakita mo na ang mga memes na nagte-trending tungkol kay Jose Mari Chan. Ang iba nga ay sinasabing, patapos na ang Agosto, handa na ba kayong buksan ang pintuan para kay Jose Mari? Natatawa na lang daw siya sa tuwing makakakita ng mga memes na ito. Pero meron siyang seryosong opinyon tungkol sa pagtawag sa kanya bilang Father of Christmas Carols o King of Christmas Carols. Ayon kay Jose Mari, hindi raw siya komportable sa mga bansag na ito. "I don't like that. I'm just your regular Filipino singer-songwriter who happened to write a song. A Christmas song that our people both young and old love. So, it's a blessing to me and I thank God for that gift." Pinahalagahan niya ang pagmamahal ng mga Pilipino sa kanyang mga awitin, lalo na ang sikat na Christmas in Our Hearts. Ngunit, naniniwala siyang hindi niya kinakailangang tawaging hari ng mga awit ng Pasko. Para sa kanya, siya ay simpleng singer-songwriter lamang na sinuwerte na makagawa ng kantang paborito ng marami, bata man o matanda. Nakakatuwa, hindi ba? Kahit patuloy na nagiging simbolo ng Kapaskuhan si Jose Mari Chan, nananatili pa rin siyang mapagkumbaba. Hindi niya iniisip na siya ay mas mataas o espesyal dahil sa kanyang mga kanta. Para sa kanya, ito ay isang biyayang dapat ipagpasalamat sa Diyos at hindi isang bagay na dapat ipagyabang.
Sa patuloy na paglapit ng Pasko, tiyak na makikita at maririnig pa natin si Jose Mari Chan sa iba't ibang programa ng telebisyon at mga concerts. Bagamat, tanggap na niya na bahagi na siya ng mga holiday traditions ng maraming Pilipino. Hindi niya pa rin hinahayaan na siya ay makulong sa imahe ng pagiging hari ng mga awit ng Pasko. Ang kanyang mga mensahe ay puno ng pagmamahal at pasasalamat, hindi lamang sa mga biyayang natanggap niya, kundi sa pagkakataon na makapagbigay ng saya sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang musika. At dahil sa mga viral memes na ito, mas napapalapit pa ang mga kabataan sa musika ni Jose Mari Chan. Patunay lamang ito na ang kanyang mga kanta ay hindi nalalaos at patuloy na nagbibigay ng saya sa bawat Paskong dumarating. Mula sa mga classic na kanta tulad ng A Perfect Christmas hanggang sa mga bagong henerasyon na tagapakinig, patuloy na nag-iiwan ng marka si Jose Mari sa musika at sa puso ng mga Pilipino. Sa ngayon, marami pa rin ang nagtatanong, maglalabas kaya si Jose Mari ng bagong Christmas song? O magpapatuloy ba siya sa mga concerts na inaabangan tuwing holiday season? Kung ano man ang mangyari, tiyak na patuloy pa rin nating madarama ang kanyang presensya, hindi lamang sa mga memes, kundi sa bawat tugtugin at kantang kanyang iniwan sa atin. Sa inyo mga ka-showbiz, anong paborito ninyong kanta ni Jose Mari Chan? I-comment nyo yan sa baba at huwag kalimutang i-share ang video na ito para marinig ng lahat ang mga latest updates tungkol sa ating OPM icon. Tiyak na mas marami pa tayong aabangan ngayong paparating na Pasko. Kaya't stay tuned lang dito sa Kita-Kits Showbiz!